Guys, may kasalubong kami. May umusok. Baka may NPA dito ah. Tingnan natin. Ayan. May usok guys. Baka nagpapahinga yung mga rebelde ah. Charot! Rebelde nga ata. Eh, tao. Oh. <laughs> Ay, kasama ko pala guys. Yun. Ay, musok man. Ano yan ko?
Uling.
Ha? Ay, uling. <laughs> Uling lang pala guys. Wala ko, nagsunog ng mga NPA. Yan, ganito pala magkuhan ng kuwan guys. Gawa ng uling. Yan guys oh. Yan. Yan, tinatambakan. Tapos sinusunog sa ilalim. Yan, yan paggawa ng uling. Alright. Guys, ito tayo. Ah, pagod. Kaming daan guys oh. Saan saan lang ang kuwan. Ang daan dito puntang isla ng Iling to. Barangay, barangay po. Ilang barangays dito sa island. Sa island Iling. Pagkakala parang pito, ganun, pito na barangay, 7 barangays. <clears throat> Tanong natin mamaya sa kasama natin guys kung ilang barangays. Pagkakaalam parang 7 barangays. Part ng Occidental Mindoro, bayan ng San Jose. Yan, dito. Kung nagkakamali ako guys, comment below the section of below message. Comment po kayo dyan guys kung ilang barangay sa Ilinisland. Alright. Comment lang kayo sa comment section guys. Alright.
Yun. Ilang barangay nga dito, Kro? Ha? 11? Ay, 11 guys. Nagkakamali ako. 11 barangays. Yun. Yun guys. Naklaro ko, 11 barangays sa Ilinisland. Right? So, yun guys.
Meron ba na ano?
Wala ba ako?
Ito. No. Tama? Bago.
Okay, dito na tayo.
Bago. Ito.
Mga bago.
Ano yan to? Skandal ata yan ah. Skandal yan to ah.
Ito.
Uy, kabata-bata mo pa ah. It's true, the spider through the fire. Saan daan to, bro? Punta? Bangkal na to. Diyan lang. Pastulan. Pastulan ng baka.
Ito yung
Anong tunog yan to? Anong hayop? To?
Ha?
Ano yan? Nakatunog?
Ay, hindi.
Ha?
Ano lang.
Bubuyog? Ah, sirom-sirom. Pag sa Bisaya, sirom-sirom.
Ay,
Kala ko tuwing gabi lang yan. Sa araw din. Sirom-sirom, parang kwan yan eh. Hapon eh, no? Ang lamig din kasi. Ano yan to? Kukok.
Kukok.
Krukukok. Tawag sa mabaka. <laughs> Kukok, kukok. Krukukok ata yan eh. Yung ibon. Yun.
Parang sarap ah. Kakabida kasi pag na ang sarap ito.
Ano yan ta?
Ha?
Mais? Kanino? Kanino mais yan? Kanino tanim? Sinyo yan, Kra? Daming mais tanim dito ta.
Hmm?
Daming tanim na mais. Yan.
Tuko.
Tuko.
Hmm?
Yan palang tunog mo. Ay ko nga, tuko.
Ano yung kay Makro?
Tuko.
Ano ko iba? Ito. Kukok yan.
Ayan ang kukok. Ayan ang kukok, guys. Kukok. Yan ang iba yung pa yung tunog mo kanina to eh. Kukok-kukok eh.
Ano dyan, di ba kanina nagtunog na?
Kaya nga.
Ang nandun? Galing. Ayun ang gaya ko. Hindi yan. Kuko. Ay, ninang nigmil to na. Si Makro na. Ito. Diba? Ito kay ninang na to. Ito hindi.
Ayan. Lamig, guys. So, nakakatakot pag mag-isa ka lang dito kung di ka sanay. Meme, uwi ka na? Uwi na. Ano yan? Ah, mais. Ah. Dito mame.
Ano naman ka nakagabi?
Yun, mais. Ay, nakasalubong.
Nagpasa sa'yo ang gamit kay Makro. Na.
Nakakataon ng langgam, guys. Sakit mga gat eh.
Ang sako.
Anong tunog yun?
Diba?
Ibon ng laylayang lumipad. Yan yun eh.
Buko.
<laughs> Pero part ng ibon yan na.
Ito kay Ninong
It's a kind of bird.
Na. Namakro na. Ito kay Ninong Ignal na. Bakit? Parang yun. Ube. Ay, kot-kot. Ay, gabi lang. Ube. Kot-kot ko. So, wala ko nakuha. Ah. Ayo. So, ate, may pakpak. Hindi ko, ano. So, overload. Lipad ka nga. 5, 10 hakbang na lang.
Yung
Takbo 10 hakbang na lang. Dito na tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, 6, 10. Ay, sobra gali.
ano bilang mo to?
Wala.
Lapit na?
Wala.
Mais na? Maisan na?
Hindi.
Pastulan?
Ha?
Pastulan? May baka ka pa dyan, Kro?
Ito na naman.
Ha?
Nakatali lang iba sa labas.
Diyan? Sa loob o labas?
Sa labas.
Dito sa loob, wala.
Isang piraso.
Ito guys, yung pastulan ng baka. Yun dun sa ilang taon na yung video na ron.
Tadi ka masok
Dito din kami nagbibideo guys. Nagpainom kami ng baka. Yan. Dito yan guys. Kita yung baka na lumabas dati dito. Pinapainom namin yun. Dito yun ay na. Yung nabidyohan ko na. Dito yan guys. Nasa YouTube ko na yun eh. Tingnan mo, kita mo yan de. Kuha na rin eh. Yung views ko, mga 35 views na rin. Thousand.
Video-video lang.
Yung total niya, total views yun.
Dalawa. Ha?
Ayan. Yung bahay niyo pala eh. Ayan guys, umulan kasi kagabi. Sa kanina. Kaya itong daanan namin madulas. Kaya medyo maputik.
Dito guys, ito sa gilid ko sa left side, pastulan, saka gulayan, vegetable, mga fruits. Yan. Tanim po yan. Yan guys, yan guys, oh. Yan, maputik guys. Yun. Yung doon yun guys. Yan guys, dandahan muna tayo. Baka madulas tayo eh. Madulas tayo guys eh. Alright. Up. Kaya pala nagpayong kasama ko. Alam yung madulas nga pala. Putik. Siguro tamad na magbitbit ng kanyang tsinelas. Kaya hindi na siya nagtsinelas. Nagpaa na lang siya. Yan. Yan guys, hawak sila. Yung mga dulas kasi. Umulan kasi kagabi. Lakas ng ulan. Pag matindi yung sikat ng araw, pagdating ng tanghali, hapon, ay umuulan dito sa amin. Yun. Yan ngayon. Ngayong araw, grabing sikat din ng tinding sikat ng araw. Init na. Hindi ko lang alam, sana hindi uulan mamaya kasi kawawa din yung pananim. Yan. Okay lang mag-ulan, basta wag lang medyo malakas kayong hangin. Yan, kasi kailangan din natin yung ulan eh. Yan guys, ito pastulan na maluwang guys. Oh. Yan, maluwang guys. Alright. So, tuloy-tuloy lang guys. So kung naka-follow kayo o naka-subscribe sa aking <laughs> YouTube channel, don't forget to comment. Yun. <clears throat> So share ang aking video para maraming nakaka-views. Ayan guys, so malaking pasasalamat ko po kung i-share nyo po ang aking video, likes, o comment po kayo kung anong dapat ko pang gawin. Alright guys. <clears throat> Malaking pasasalamat ko na po yan sa inyo. God bless po sa inyong lahat.